Yun, magandang umaga mga sir. Bali, katatapos natin magpalit ng langis. Oh. Share ko lang sa inyo yung aking ginagamit sa aking makina ng bangka. Ito siya. Malabo. Yan. F two R Engine Oil Treatment. Yan, pangatlong beses ko na to, pangatlong order ko na to. Maganda siya. Uh, menos vibrate. Mawawala yung maitim na usok. Medyo tipid sa konsumo sa, sa diesel. Yan. Sasali na natin. Ah, ito nga pala. Sa six to seven liters na langis ng makina. Ang ilalagay nyo lang ay two hundred fifty milliliters. Yan. Okay, sali na natin mga sir. Yun. Testingan natin pa under end.
Junior, yung malaking kawayan ba o yung dalawang maliksi na yan?
Yung malaki.
Yung dalawang maiksi na ito, saan to?
Wala, dyan lang sa lona sa uli.
Hilahin mo to. Hilahin mo, laksan mo. Okay. Laksan mo. Ayan, wala siyang usok. Wala, dalawang buwan.
Okay, walang usok.
Walang usok.
Wala. Sagad-sagad ah.